Hello guys! So for today's video, tuturuan ko kayo paano natin makikita yung mga na-restricted na natin sa Messenger. Punta lang kayo sa Messenger. Pindutin natin to. Ayan. Punta tayo dito sa ito, sa itaas. Ayan. Ito makikita natin yung chat at iba pa. So, pindutin natin tong settings. Ito. Scroll lang natin pababa. Hanapin natin yung privacy and safety. Ayan. At ito na, nakita na natin yung restricted accounts. So, pindutin natin to. Noon kasi may matalik akong kaibigan na babae. Na-restricted ko siya na hindi namamalayan kasi naglilinis ako ng messenger ko noon. Yung may mga, maraming mga muklo ba na nagsha-chat sa akin or tumatawag, yung iba naman ang walang modo, kaya ayun, auto-restricted ko talaga sila. Kaya ito, madami-dami. So, hanapin nyo lang yung na-restricted nyo. So, dito nyo lang sila marirecover. Ayan, ang dami nila. So, ganito lang sa paghanap ng, sa pagbalik ng mga na-restricted nyo na. So, kunwari ito, pindutin natin. Ayan. So, ayan, na-restricted na. Kung gusto nyo i-unrestricted para makabalik kayo sa pag-communicate, ayan. So, hindi na siya na-restricted. So, ganun lang pagbalik sa ano, no? Ganun lang talaga pagbalik ng na-restricted natin. Yung matalik ko kasing kaibigan, nalungkot talaga ako dahil naging friend ko siya sa social media. Tapos, ano lang, mga ilang araw kami naging malapit. Tapos, ang gaan ng loob namin sa isa't isa. Tapos, uh, yun ba yung tulungan lang, walang lamangan na kaibigan. Kaya, yun yung talagang pinapahalagahan ko ng mga tao. Kaya, ayun, nawala siya bigla. Hindi ko mahanap. Hindi ko talaga mahanap. Tapos, naisip ko na baka na-restricted ko siya. Kaya, ayun, kino, kino, ano ko, kinakalkal ko tong cellphone ko para mahanap yung restriction. So, thanks God, nakita ko to. Dito lang pala siya sa privacy and safety. So, nakita ko lang siya dito. Scroll-scroll ako. Ang dami kong in-scroll. Ang dami nila. Kaya, Salamat talaga ako na nakita ko lang siya. Usually, dito sa pinakadulo sila makikita kung sino yung bago mo na na-restricted. Dito sa pinakadulo nyo siya makikita. So, ayan, medyo malayo pa siguro yung pinakadulo kasi ang dami na nito. Oh. So, ayan. Kapag talaga tumatawag tapos ano, um, medyo hindi rin kasi ako masyadong humaharap sa camera kaya yung mga tumatawag na hindi naman importante yung sadya, nire-restricted ko na lang kaagad. So, ayun. So, ang dami nila. So, ganito lang yung, ganito lang hanapin kung na-restricted nyo yung tao na hindi sinasadya. So, ulitin lang natin. Pindutin na, ulitin lang natin para matuto kayo. Pindutin na tong Messenger. Pindutin natin tong chat sa iba, sa itaas. Ayan. Pindutin natin tong setting. Hanapin natin yung privacy and safety. Ayan, scroll lang dito pababa. Ito, nakita natin tong restricted accounts. Pindutin lang yan. So, dito, piliin nyo lang yung sino yung gusto nyo ibalik sa buhay nyo, char. So, I mean, kung sino yung gustong ibalik nyo sa pag-communicate. So, ayan. Ganyan lang. Pindutin nyo lang yung pangalan kung sino yung gusto nyo maibalik. Kunwari, pipili tayo dito ng isa. Ito. Ayan, unrestricted natin sila. So, ayun, ganun lang. I hope makatulong tong video na ginawa ko. So, yun lang. Maraming salamat. Sana makatulong tong tutorial video na ginawa natin. Paano natin maibabalik yung mga na-restricted na tao sa Messenger. So, ganun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Paalam.